Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mangamba.
Ninong at ninang kaming lahat dito na nasa harapan. Yun po ang layunin, na pagtibayin ang samahang pamilya because you are the basic unit of a community. Pag nasira ang pamilya, sira ang lipunan. Kaya importante na kayo ay nagkakaisa. Ang panalangin ko, kayo ay magkaroon din ng forever. Sana all. Yan nga ang sabi nila. Huwag niyong gagayahin si Tolome at si Gloria sa kanyang show, ha? Walang matigas na pulis sa matinik na misis. Huwag niyong, mga misis, huwag niyong masyadong aawayin ang mga Tolome sa buhay niyo. Kung aawayin niyo man, sandali lang. Tapos, lambingan na. Okay?
Wala man sa'yo ang lahat, iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Oh. Wala man sa'yo ang lahat, sa'kin ay ikaw lang.